Okay, good morning Sir Renz. Ito na po. Kidlat, Salasagan, Alog, Itim, Libon na Kawayan. Ayan, Libon na Kawayan. Walang butas, tikong bibig, may pakross. Yan, may pakross po. Yan, tikong bibig, buto. Alog, yan, maganda po. Lakas sa alog. Yan, may gabay tayo, oh, busa. Ang batong kidlat, itim, yan po. Lakas po sa magnet, ayan po. Yan, pangil o ngipin kidlat, ayan po. Legit po yan. Huwag ka na po mag-alangan, lahat po GCash payment po sa tayo. Legit po tayo, huwag ka na mag-alangan po. Sarado pa rin. Dito na ako sa bayan. Bayan na kami. JNT na naman ako ngayon. Hindi na sa LBC, JNT.
Morning sir. Padala. COD. Walang COD. <laughs> Mukhang babalik ako sa iyo ah. Pag COD dito.
Pag COD.
Oo, wala eh. Okay pa tayo.
Eto sir, ball.
May bulletin ako rito. COD tayo ngayon, LBC. Wala, ayaw pumayag ng kuan eh, ng Gcash. Okay lang, buti may budget ako. Ano po, ready na.
Kasya naman. Walang alam ito. Photocopy.
Ayan po, ayan, ayan. Salamat po.
Magkano i-add pag ano?
Okay, check ko lang sir. Ano po sa inyo?
Pag pick up LBC, mas mura ba?
Pagka medium wala na, wala nang promo.
Wala na.
Yan na yung GCash.
Ayun, ayun na lang. Pangalan at contact number.
Pagka ano ma'am, account naman 1 ko pero magte-text naman kagad ako. May 1 ka lang.
1. Basta ano mo na lang ako. Ako na yung nakalive. Thank you.
Sige po. Magkano sisingilin na ito, sir?
Wala akong magbabayad.
Ano, magkano value?
Ano sir, ayos na po.
Minimum
God bless po.
465.
465. Wait lang.
Yan na. Nakamas ka naman.
Ano to sir? Pipick upin, di-deliver?
Deliver po sa bahay nila yan. Or deliver COD.
Ano pong bayan nila sa Misamis? Kung sentro kasi wala, hindi ko mahanap yung sentro, sir. Wala talaga yun, ano?
Oh, mahal talaga mga ganyan pag original. Umabot ka nga 10,000 pataas yan.
Grabe.
O kaya pinag-aagawan niya. Sa iba, kuha niyan, 6,500, 10,000, 5,000, pinakababa 5,000.
Ano po ba yun? Kumbaga yung dasal po ba niyan parang may expiration date po ba? Parang ganun, wala naman.
Wala. Pag mutya, wala yan. Pag mga medalyon, eh mas maganda yung mga tangan ganyan, mga pangkalikasan yan.
Ah, okay.
Ito na po, sir. Salamat. God bless po. Ito na po.
Kamot! Makamot!
Dali.
Na-age ko lang. Tubigan.
Bawal dyan, may mga tanong.
Kaya, bawal lang ba? Hindi tayo sisitayin yan.
<laughs> Hindi nga sisigaw eh, baka tigisan.
<laughs> Pag huminto ka ron, sisitayin ka. Pero kung ganun ginawa mo, tama lang yun.
<laughs>
O hindi, kuha ko lang to. Mabit lang.
Malupit yun.
Hindi ko para sa atin yung mga ganyan. Uwi na. Ready na ako.
Saan galing?
Padala.
Ah,
Padala ko mga pa-order ko. Kwintas. 2.5. Kapadala na, 2.5. Eh, pagupit, wala na yung kita at gupitan. Eh. May kalaban na sa baba.
wala na. Marami na kalaban.
Ang dami, bawat kanto, bawat bahay, may gupitan eh. Kaya kailangan may racket na iba.
Oo.
Ang ko ngayon, gupitan, pangkain na lang. 300, 200, gano'n na lang. Parang nagbibiyahe ka lang din eh. Swerte ka na makalimandaan. Pag maganda ang pisto mo, 1,000 pataas. Kaya lang upa naman.
Laki.
O ganun din.
Ay, yung pamangkin ko, 5-5 daw.
Ha?
5-5 kamo mahal.
Ang upa, wala. Dad, mga 3,500 lang, ano. Pag 5,500, kuryente, tubig, wala na.
Wala na.
Bubuhayin mo yung inupaan mo.
Kaya ako
Buti sana kung ang kuwan mo, gupit, 150, 100. Eh, pero kung mga 60, 70 lang, wala. Kailangan no, maka 10 pataas ka o 20 pataas, araw-araw.
oo. Kaya hanggang gabi siya eh.
Oo, ang kailangan hanggang 9 ka, 10, ganyan. Pag nangupahan ka, 9, 10. Kahit pumasok ka ng 9, 9:30. 9 to 9 yan eh, 9 to 9. Pag nangupahan ka. Pero pag wala kang upa, kahit 5 oras lang, 4, pag tinawag ka, uwi ka na eh. <laughs> Makakuha ka lang ng 300, 400, okay na eh.
Oo.
Para tricycle.
Di ba?
Oo.
Makakuha ka lang ng 300, labas na lahat. Uwi na ba? Pero pag nagkuha ka ng tricycle,
Mamamahal yung paupa niya para Maynila.
oo, saan dyan oh? Sa kay Bitong, magkano pa kaya?
Yun nga, 5-5.
Ay puta, mahal yun. Akala ko nga, nasa 5,000 lang eh.
5-5.
Ah, pamangkin mo pala yun?
Oo.
Mga Bitong.
Ay, tubig ka, sarado.
Oo, pag linggo. Martes ako, di off. Martes, dito na ako. Okay, dito na.
Oh, saan ang pwesto mo dyan?
Sa loob.
Hindi ka, ayaw naman.